Ayan po mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Napakaganda po ng karagatan dito po sa Bolinao. Ayan. Pasyal-pasyal po ako, tapos sabay hunting-hunting ng konti. Awa po naman ng Diyos, napagkalooban tayo ng mga mutya po ng tamilok at saka suso. Ayan po. Oh. Napakaganda ng kapaligiran. Oh. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Wow. May cave pa yata doon banda. Ayun. Mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Ganda ng mga rock formation mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Napakaganda po dito sa Bolinao. Ayan mga bro. Sinishare ko lang po at binabahagi sa inyo mga bro, mga sis. Ayan po. Si Sis Liza nandun po sa may kabilang dulo. Ako lang po mag-isa ngayon dito sa lugar na ito. Wala po ganong mga tao dito. Ayun, lumipad yung tagak. Ayun, yung tagak, ayan po. Ayan, ayan, oh. Ayan po. Pasyal-pasyal po ako dito, sabay hunting-hunting. <laughs> Napagkalooban naman po tayo. Ayan po, mga napagkaloob sa akin mga mutya. Mga karamihan po mutya ng tamilok. Ayan po, mga bro, mga sis. Ito maganda-ganda po, ayan. Oh. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Mutya po yan ng tamilok. Ayan. Ayan po, napagkaloob sa akin ito. Ang ganda po. Oh. Ayan po. Ayan, kaya nagtsatsaga-tsaga po ako dito. Maglakad-lakad. Kaya, maraming maraming po salamat, mahal na kalikasan at sa aming mga gabay. At napagkalooban ko, marami na po dito ano. Ayan, may ibon pa. Ayan po mga bro, mga sis, oh. May ibon, ibon dagat. Oh, parang tikling. Ayan po, oh. Tikling po siya, tikling ba ito? Ang laki. Oo nga po, ayan po mga bro, mga sis, oh. Naglalakad po siya, oh. Ayan. Ayan, lumipad na. Ay, hindi pala tikling. <laughs> Ibong dagat po yun, ang laki. Ayun, malayo na. Oh, marami na dito ano, mga halamang dagat na nadala ng alon. Ayan po, oh. Ayan, mga bro, mga sis, pupunta lang po ako banda doon sa may mga batuhan. Ayan po. Ayan.
Bali, babalik na rin po ako pagkadating ko po sa may dulo nito. Yan po. May mga tao na din dito naliligo. Ayan. Yan po, oh, napakaganda rito. Hanggang dito na lang po muna ako siguro at babalik na po ako at baka ko inaantay na din. Gawa nga na pong pupunta daw po kami pamaya sa ano, sa mga falls naman dito. Eh baka po ako'y maiwan. <laughs> Sayang. Kaya babalik na po ako. Malayo na rin po naman ang lak- ah, nalakad ko. Simula doon po sa may kabilang dulo. Ngayon, babalik na po ako doon sa aming transient. Ano ba ito? Oh, ay, ulo ng isda. Ayan po. Ah, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na muna pong muli ang aking maisishare at mababahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell at paki-subscribe na din po. God bless po sa inyong lahat. Bye bye po at salamat po sa walang sawang pagsuporta po nyo sa aming mag-asawa. God bless po.